Bilang bahagi pa rin po ng pagdiriwang ng ating kalayaan at ika-125 anibersaryo ng kauna-unahang Republika ng Pilipinas noong 1899, inilabas ng PHLPost o Philippine Postal Corporation ang pinakamahabang stamp kahapon. Layon din itong makabuo ng bagong Guinness World Record. Kinukonsidera itong pinakamahabang stamp dahil sa sukat na 200 mm by 35 mm o mahigit 6 na pulgada. Pinamagatang Philippines, First Republic in Asia. Makikita sa stamp ang pagdating ni General Emilio Aguinaldo sa Malolos, Bulacan o ang inaugurasyon sa kauna-unahang Republika ng Pilipinas sa Barasoain Church noong 1999. Makikita din sa stamp ang Philippine-American War, pagpapagaling ng sugat ni Apolinario Mabini sa Pangasinan at ang pagkakahuli kay Aguinaldo sa Isabela at ang pagkakahuli ng iba pang katipunero. Nakapaglimbag ang PHLPost ng 9,000 kopya na mabibili sa halagang 125 pesos bawat isa. Ang stamp ay dinisenyo ng artist na si Roderick Macutay at ang nag-layout naman ay si Antonio A. Jaime ng PHLPost.